Yo, what's up? What's up? Yeah. Here we go again. Paparicks TV here. Uy, easy man. So, all right. Wow. Have a blessed day muna sa ating lahat, no? Siyempre, bago natin simulan ang ating vlog, huwag tayo makakalimot magpasalamat, no? Especially sa ating creator, no? Nagbigay sa atin ng buhay, no? Siyempre sa ating mga magulang. Na laging sumusubaybay, no? Pero tayo is wala na. Wala tayong magulang, no? Ulila na tayong lubos. Wala na tayong nanay, wala na tayong tatay, no? Kaya, siyempre, yun nga, no? Always be thankful tayo palagi. Huwag tayong makakalimot pa. Parang may tumutulong gas. Meron ba? Wala naman. Parang may naamoy lang ako eh. Ayun. Akala ko may tumutulong gas. Kasi parang meron tayong naamoy, no? Well, yun nga, no? Muli, nagpapasalamat tayo, no? Sa <laughs> mga napapadaan sa ating channel, no? At doon sa dating channel natin na nandoon, no? At mapadaan sa inyo at alam niyo naman familiar kayo sa ating new channel, no? So yun din yun, kumbaga pinalitan lang natin ng pangalan, so, binago lang natin.
Pero yung talagang ating official FB pages, hindi na natin makuha, no? So, ganun talaga eh. May mga pagkakataon na kinakailangan mangyari yon, di ba? So, kung sakaling ma-retrieve man natin ulit yun, ma-recover man natin yon, eh, itong channel natin na to, na kasalukuyan natin na pinapromote at ginagawa is yun na rin ang ilalagay natin. Kumbaga, i-edit na lang din natin siya, no? Pero kung hindi natin makuha, ipupush natin talaga to. So, ganun pa man, wala na tayong magagawa, di ba? Pero, as usual, di ba? The camera must go on, di ba? Hindi mo sapat na dahilan para pagtigilan mo yung mga pinaggagawa mo, di ba? Okay lang yan, di ba? Ganun talaga, minsan may mga struggle, may mga challenge na kinakailangan maganap, di ba? Minsan kasi may mga pagkakamali ka na dapat mong baguhin, na dapat mong ituwid, no? Hindi mo kasi matututunan yung mga bagay-bagay na yan kung hindi ka nagkamali, di ba? At pag nagkamali ka at naitama mo, di ba? You must learn from the past, di ba? Yeah. Yun nga, actually wala tayong plano mag-vlog ngayon, eh, no? Pero sinabay na natin, no? Dahil nga yun nga magiging main topic natin, main content natin, yung ating FB channel, no, na hindi na natin mabuksan. So nagtaka rin ako bakit gano'n na nangyari. So nagpo-post lang tayo, nag-share lang tayo. Tapos biglang, ewan ko bakit may nag-message si Meta, di ba? So anyway, nakakapanghinayang din, di ba? Pero yun nga eh, panghinayangan mo man kung talagang hindi na makakabalik sa'yo is wala ka na magagawa. Sabi nga nila parang ex lang yan. Pag iniwan mo na, pag iniwan ka, huwag ka na umasang babalik pa, di ba? Kasi hindi lahat ng mga nang iwan eh bumabalik. <laughs> Bumabalik eh, no? So, hindi yung, kumbaga, yung tinatawag na port na, uy, oh, tumagilid yung poste, oh. Well, tama lang yan, no? Yung mga ganyang poste, dapat talagang baguhin na yan kasi matagal na panahon na yan. Dumadaan ako dito nung maliit pa ako eh. Nakasakay kami ng jeep. Nakikita ko na yung mga ganyang poste, no? So, dapat lang talaga. We are in the, tawag dito, modernization, di ba?
Yun nga, no, yung page natin. So yun ang content natin ngayon dahil hindi na natin mabuksan, pati yung isa hindi na rin natin mabuksan, no. So nakakapanghinayang nga, pero actually hindi pa naman din ganun kalaki yung ating ano ron, pero sayang, di ba? So nagsimula ka sa simula, tapos magsisimula ka na naman ulit sa umpisa, di ba? So yung mga pinagpaguran mo is nawala lang din, pero okay lang yun, ganun talaga eh. May mga challenge na ganun, talagang yung mga pinagpaguran mo na uuwi siya, wala. Isipin mo na lang na-scam ka. So marami kasi yung ganyan sa Facebook, no? Hindi lang scammer ang marami sa Facebook, ha? Pati hacker marami sigurado. Ginagamit na nila yung SOCMED para lang makapang-hack, makapang-scam, no? So yun ang nakaka-bad trip eh, no? Diba? So magugulat ka na lang bakit ganun, hindi mo na mabuksan. Pag in-insert mo yung password, putik na yan, ayaw na mag-activate, ayaw ng ano. So syempre nakakapagtaka, di ba? Dati mong ginagamit tapos bigla na lang magiging iba yung password, no? So tinry mo tapos pinurgat mo, ayaw pa rin. So talagang ganun eh. So nangyari't nangyari man yung ganon. So sabi nga natin eh, nakakapanghinayang man pero wala na tayong magagawa ron, which is talagang nangyari na. So kahit anong gawin natin pilit, kahit anong gawin natin ano, is ganun talaga. So yun na, di ba? Wala na tayong magagawa doon. Kumbaga sa ating moment, pilitin man natin ibalik ang mangyari, hindi na yun may ibabalik pa. Which is kung talagang mahihiya yung gumawa nun, mahihiya siyang gamitin yun, di ba? Pero nagbigay naman na tayo ng mensahe regards sa ganun eh, di ba? So, siyempre, kung gagamitin man nila sa hindi maganda yun, eh, naka-notice naman na yun na talagang hindi na natin ginagamit, no? Well, anyway, sa kabila ng lahat to na nangyari, tuloy lang tayo sa ating ginagawa, di ba? Gawin natin kung ano yung kaya natin gawin, gawin natin kung ano yung tama, at gawin lang natin, di ba? Nang wala tayong inaargabihan ng tao, wala tayong tinatapakan na tao.
Hindi pa man napapanahon ng panahon para sa'yo, syempre darating din yung araw na siguro mababago rin ang sitwasyon, di ba? Sa ngayon, ikaw muna ang pumalakpak para sa kanila at palakpakan mo muna sila at hangaan mo muna sila, di ba? Pag dumating yung era na ikaw naman, di ba? So, may naniniwala sa'yo, tuloy lang, di ba? As long na may naniniwala sa'yo, nag-iisang naniniwala sa'yo, siyempre, ikaw yun, wala nang iba. Ikaw ang naniniwala sa sarili mo, di ba? Sa sarili mo. So, as long na naniniwala ka na may kakayahan kang gawin niya, mga yan, di ba? Gawin mo lang. It doesn't matter kahit nagsimula ka sa umpisa, mawala lahat ng mga pinagpaguran mo. Di ba? Sabi nga nila, kaya pag may nawala, may dumarating, di ba? Kumbaga, siguro, yun na yung way para baguhin yung mga pangyayaring nagaganap sa'yo, di ba? So, ganun eh. Sa sitwasyon kasi talaga minsan na may impact na ganun, di ba? Kinakailangan baguhin, kinakailangan magbago, di ba? Para maging lesson yan, di ba? Kung may pagkakamali ka man na dapat mong baguhin, baguhin mo. Pero wag mo babaguhin yung pagkatao mo. Kasi yung pagkatao mo, that's yours, di ba? Hindi mo pwede baguhin yan. Kung ano yung natural mo, yun yun. Pag nagbago ka, ibig sabihin, hindi ikaw yun at plastic ka, di ba? What kind of reality people you are? Di ba? So, ipakita mo, ikaw pa rin yun, no? Walang nagbago, walang mababago. Kasi pag binago mo yung sarili mo, ibig sabihin, plastic ka. Di ba? Ganun lang naman eh, di ba? Kung sakaling, huwag na natin tuloy, no? Hayaan na lang natin siya maging green, magpula. Ganun talaga eh. Pag pinilit mo, di ba? Kaya pa naman, kaya lang wala ako sa mood gawin yun, di ba? So, nandito na tayo sa Burgess Street, SBMA, no?
Woo! Mas maganda pa naka-open yung sa ano, yung windshield mo sa helmet eh, no? Yung visor mo sa helmet. Kasi pumapasok yung lamig. Yung hangin. Pag nakasara ang init, grabe. So, yun na guys, no? May mga nasabi na tayong ganon, no? May pagbabago man o may nabago man, may nawala man, siguro naman is, diba? Darating yung panahon na may darating para sa'yo. Huwag tayong mawawala ng pag-asa, di ba? Tuloy lang. Hindi naman kawalan yung mga ganon, di ba? Hindi kawalan yung mga ganon bagay sa atin, di ba? Hindi kawalan sa atin yon yung mga ganong bagay, no? Sheesh. Well, anyway, no? Hindi na natin nahabaan to, di ba? Ang importante, nasabi na natin yung ating gusto sabihin ngayong araw na to, di ba? Alright. Here we go. This is it, Pansit. Ang inyong Paparicks TV, the Papa Boy Rider on the road. Alright. See you next ride.